Hello, magandang tanghali. Kape muna tayo.
Jimmy! Wala! Tinapay lang, wala pa. Nga nga pa, nga nga. Tinapay lang muna.
Tinapay muna kami ni Boss Jason kasi naha-high blood. Pinag pinagkakaisaan siya ng kwan. Pinagkakaisahan siya. Yan o, Spanish. Yan.
Jimmy! Kain!
Tinapay lang, merinda lang.
Dito lang ito. Dito. Ano yan? Ano? Video lang yan.
Hmm. Break time kami muna ni Boss Jason.
Break time muna boy, para maano yung mga customer kasi mainit ang ulo nila. Sarap yung parang.
Ano ba yan?
Hmm.
Hindi mainit tong kape natin.
Hmm?
Hindi mainit. Mga idol, kape tayo. Baka naman dyan.
Idol, like and share sa page ni Idol Chris. Jimmy!
Ano naman ito isa?
Sarap yan, yan ang masarap.
Wah. Nakadalawang tinapay na. Tama na itong dalawang tinapay.
Ha? Ano ba nag-ano sa akin?
Sino?
Yung ano ko? Ito ba yung tinawagan ko? Wala pa kulit ko. Kulit.
Master Alvin. Shout out daw. Namiss ka daw ni Kwan. Boss Jason Panot.
Yay.
Wala nang time kumain ng kanin, tinapay na lang.
Ay, iwan ko pa talaga ballpen ko. Kaya ate.
Okay, salamat sa panonood. Mamaya ulit, mag-vlog kami ni Boss Jason. Sasayaw daw sa mamaya.
Eh.
Okay guys, idol, mga idol, salamat. Babush.